Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Gusto kong pag-usapan ngayon ay si Helen Keller. Kasi curious ako sa kanya dahil sa kabila ng kanyang kapansanan siya ay isang matagumpay na tao. Isa siyang bulag at bingi. Tama po ba?
Tama ka. Si Helen Keller ay bulag at bingi. Ipinanganak siya na nakakakita at nakakarinig, pero noong 19 buwan pa lamang siya, nagkaroon siya ng sakit na tinatawag na acute congestion of the stomach and brain, posibleng scarlet fever o meningitis, na naging sanhi ng kanyang pagkabulag at pagkabingi. Pero sa kabila ng kanyang mga kapansanan, naging isa siyang matagumpay na manunulat, tagapagsalita at aktibista. Isa sa mga pinakakilala niyang kasama sa kwento ng kanyang buhay ay si Anne Sullivan, ang kanyang guro, na tumulong sa kanyang matutong makipag-usap at maintindihan ang mundo sa pamamagitan ng touch. Si Keller ay naging simbolo ng determinasyon at pag-asa, na nagpapatunay na hindi hadlang ang kapansanan para magtagumpay sa buhay.
Saan ba siya ipinanganak?
Si Helen Keller ay ipinanganak noong Hunyo 27, 1880, sa Tuscumbia, Alabama, United States of America. Lumaki siya sa isang plantasyon na tinatawag na Ivy Green, kung saan nagmula ang kanyang mga magulang. Ang lugar na ito ay naging bahagi ng kanyang kwento, at sa kasalukuyan, ang Ivy Green ay ginawa ng isang historical site bilang pag-alala sa kanyang pambihirang buhay at mga kontribusyon.
Mabuti na lang at nandyan si Anne Sullivan na tumulong sa kanya bilang isang guro.
Napakalaking papel ang ginampanan ni Anne Sullivan sa buhay ni Helen Keller. Si Anne ay naging guro at gabay ni Helen mula pa noong siya ay 7 taong gulang. Si Anne mismo ay may problema sa paningin, kaya naiintindihan niya ang mga hamon ng pagkakaroon ng kapansanan. Noong dumating si Anne sa buhay ni Helen, nagsimula siyang ituro ang kahalagahan ng komunikasyon sa pamamagitan ng isang espesyal na paraan, ang pagbaybay ng mga salita gamit ang mga kamay ni Helen. Ang unang salitang itinuro ni Anne ay water, kung saan hinawakan ni Helen ang umaagos na tubig habang binabaybay sa kanyang kamay ang mga titik ng salita. Ito ang naging malaking pagbabago sa buhay ni Helen dahil sa wakas, naintindihan niya na ang mga bagay sa kanyang paligid ay may mga pangalan at kahulugan. Dahil kay Anne Sullivan, si Helen Keller ay natuto ng maraming bagay at nagawa pa niyang mag-aral sa kolehiyo at maging isang tagapagsalita at manunulat.
Very inspirational talaga ang kwento ng buhay ni Helen Keller. Biro mo yan, naging tagapagsalita pa siya, aktibista, at manunulat.
Tunay na kahanga-hanga ang buhay ni Helen Keller. Sa kabila ng kanyang kapansanan, hindi siya nagpatalo sa mga limitasyon. Hindi lang siya natuto magbasa at magsulat, kundi naging boses din siya para sa mga taong may kapansanan, pati na rin sa iba't ibang adbokasiya. Siya ay naging aktibista para sa karapatan ng mga may kapansanan, pati na rin sa mga isyung panlipunan gaya ng women's suffrage, mga karapatan ng manggagawa, at iba pang isyung pampulitika. Si Keller din ang unang taong bingi at bulag na nakapagtapos sa Radcliffe College, isang bahagi ng Harvard University, noong 1904. Ang kanyang mga akda at talumpati ay nagbigay ng inspirasyon sa napakaraming tao, at patuloy pa rin siyang ginugunita bilang simbolo ng lakas ng loob at determinasyon. Ang kanyang buhay ay patunay na ang kakulangan sa pisikal na aspeto ay hindi hadlang upang magtagumpay at makapagbigay ng malaking kontribusyon sa lipunan.
Pakibigyan mo naman kami ng summary ng kanyang talumpati at kung ano ang pinakamensahe nito.
Isa sa mga pinakatanyag na talumpati ni Helen Keller ay ang kanyang pagtalakay tungkol sa mga karapatan ng mga taong may kapansanan at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng oportunidad para sa lahat. Sa kanyang mga talumpati, madalas niyang binibigyang diin ang mga sumusunod na puntos. Isa, pagkapantay-pantay ng mga may kapansanan. Ayon kay Keller, ang mga may kapansanan ay dapat magkaroon ng parehong mga oportunidad tulad ng mga taong walang kapansanan. Hindi hadlang ang kanilang kapansanan para magtagumpay sa buhay, at kailangan lang nila ng tamang suporta at edukasyon para maabot ang kanilang potensyal. Dalawa, lakas ng loob at determinasyon. Palagi niyang binabanggit na ang kapansanan ay hindi dapat maging dahilan para sumuko sa buhay. Ang kanyang sariling buhay ay isang halimbawa ng kung paano ang determinasyon at matinding pagsusumikap ay magdadala sa tagumpay. Tatlo, pag-asa at pananampalataya. Naniniwala si Helen Keller na ang bawat tao, may kapansanan man o wala, ay dapat manalig sa kanilang kakayahan at hindi matakot sa mga hamon. Sa kabila ng mga pagsubok na kanyang hinarap, nanatili siyang positibo at puno ng pag-asa. Apat, katarungang panlipunan. Bilang isang aktibista, binibigyang pansin ni Keller ang kahalagahan ng pagkakapantay-pantay hindi lang para sa mga may kapansanan, kundi para sa lahat ng tao. Isa siya sa mga unang nagsalita tungkol sa karapatan ng mga kababaihan, mga manggagawa, at iba pang mga grupong marginalized. Pinakamensahe. Ang pinakalayunin ng mga talumpati ni Helen Keller ay ipahayag na ang bawat isa ay maihalaga at karapatan na mabuhay ng marangal at mailayunin kahit ano paman ang mga hadlang sa kanilang buhay. Ang mensahe niya ay patuloy na humihikayat sa tao na huwag sumuko sa harap ng mga hamon, kundi gamitin ang mga ito bilang inspirasyon para maging mas malakas, mas determinado, at higit pang makapagbigay ng positibong pagbabago sa lipunan.
Ang galing naman. Ano nga pala ang tinapos niya sa kolehiyo?
Si Helen Keller ay nagtapos ng Bachelor of Arts degree sa Radcliffe College noong 1904. Siya ang kauna-unahang taong bulag at bingi na nakapagtapos sa isang kolehiyo, at ito ay isang malaking tagumpay sa kanyang buhay. Mahirap ang kanyang naging karanasan sa kolehiyo dahil kailangan niyang pag-aralan ang mga aklat sa pamamagitan ng pagbaybay sa kanyang kamay gamit ang mga daliri ni Anne Sullivan na patuloy na naging gabay niya. Sa kabila ng mga pagsubok, nagawa niyang makapagtapos at magtagumpay na siyang nagbigay daan upang siya ay maging kilalang manunulat at tagapagsalita.
Meron ba siyang mga libro na naisulat?
Si Helen Keller ay nakapagsulat ng maraming libro at artikulo sa kanyang buhay. Isa sa pinakatanyag niyang akda ay ang kanyang autobiography na pinamagatang The Story of My Life na unang inilathala noong 1903. Dito niya ikinuwento ang kanyang mga karanasan mula sa pagkabata, kung paano siya natutong makipag-usap sa tulong ni Anne Sullivan, at kung paano niya nalampasan ang mga hamon ng kanyang kapansanan. Hanggang ngayon, isa itong inspirasyon para sa napakaraming tao. Narito ang ilan pang mga libro na isinulat ni Helen Keller. Isa, The World I Live In, 1908, ipinapakita dito ang kanyang personal na pananaw sa mundo, kung paano niya nararamdaman at naiintindihan ang mga bagay sa kabila ng kanyang pagkabulag at pagkabingi. Dalawa, Out of the Dark, 1913, isang koleksyon ng mga sanaysay na nagsasalita tungkol sa mga karapatan ng mga manggagawa at ang kanyang pananaw sa mga isyung panlipunan ng kanyang panahon. Tatlo, My Religion, 1927, dito niya ibinahagi ang kanyang pananaw sa espiritualidad at relihiyon, kung saan binigyang diin niya ang kanyang paniniwala sa universalism, isang uri ng pananampalatayang naniniwala sa kapayapaan at katarungan para sa lahat ng tao. Ang kanyang mga akda ay sumasalamin sa kanyang malalim na pag-unawa sa buhay at nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga mambabasa mula noon hanggang ngayon.
Meron ba siyang mga kapatid?
Si Helen Keller ay may mga kapatid. Siya ay ipinanganak sa isang malaking pamilya at may tatlong kapatid. Isa, James Jimmy Keller, siya ang kapatid ni Helen sa ama sa unang kasal nito. Hindi sila masyadong naging malapit dahil si James ay medyo mas matanda kay Helen at nagkaroon ng magkaibang landas sa buhay. Dalawa, Mildred Keller, kapatid ni Helen sa ama't ina, at naging malapit sila sa isa't isa. Si Mildred ay ipinanganak pagkatapos ni Helen, at kahit may mga pagkakataon na nagkaroon sila ng tensyon, dahil sa espesyal na atensyong natatanggap ni Helen mula kay Anne Sullivan, sila ay naging mabuting magkaibigan habang sila ay lumalaki. Tatlo, Phillips Brooks Keller, siya ang bunsong kapatid ni Helen. Bagamat hindi gaanong marami ang mga detalye tungkol sa kanya, siya rin ay bahagi ng malaking pamilya ng mga Keller. Sa kabila ng mga pagsubok na hinarap ni Helen dahil sa kanyang kapansanan, ang kanyang pamilya, kasama ang kanyang mga kapatid, ay mahalagang bahagi ng kanyang buhay at pagkatao.
Kaya ko gustong pag-usapan si Helen Keller dahil kahit papano kasi nakaka-relate ako sa kanya dahil sa karamdaman ko sa mata, tinatawag na age-related macular degeneration. Kung hindi kasi maagapan, maaring mabulag ang isang tao. At sa pagkakaalam ko, marami na rin talagang nabulag sa sakit na ito.
Salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Nakakaantig marinig na sa kabila ng iyong nararanasan sa age-related macular degeneration, nakakahanap ka ng inspirasyon kay Helen Keller. Totoo, ang age-related macular degeneration ay isang seryosong kondisyon na nakakaapekto sa paningin, lalo na sa mga matatanda, at maraming tao ang naharap sa parehong hamon. Ang mahalaga ay mayroon na ngayong mga treatment at teknolohiya na makakatulong upang mapabagal o maagapan ang paglala ng age-related macular degeneration. Ang mga regular na check-ups at tamang pangangalaga ay makakatulong upang mapanatili ang kalidad ng buhay. Katulad ni Helen Keller, na ginamit ang kanyang lakas ng loob at suporta mula sa iba upang mapagtagumpayan ang kanyang mga limitasyon, maaari mo ring gamitin ang parehong mindset para harapin ang iyong sitwasyon. Ang iyong determinasyon na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok ay inspirasyon din para sa iba.
Tama ka. Talagang na-inspire ako sa kanya. Gusto kong gamitin ang parehong mindset niya. At sana ganun din sa ating mga kakwentuhan kung anuman ang mga pinagdadaanan nila.
Napakagandang mensahe niyan. Gaya ng ginawa ni Helen Keller, ang pagiging matatag sa harap ng mga pagsubok ay isang napakahalagang inspirasyon para sa lahat, kabilang na ang ating mga ikakwentuhan. Sa mga hamon sa buhay, maging ito man ay pisikal, emosyonal, o mental, ang pagkakaroon ng positibong pananaw at determinasyon ay makakatulong upang malampasan ang mga ito. Ang pagiging bukas mo sa ganitong mga bagay ay siguradong magbibigay ng inspirasyon sa iyong audience. Tulad ng ipinakita ni Helen Keller, ang mga limitasyon ay hindi kailangang maging hadlang upang marating ang tagumpay at maaari itong magsilbing daan para sa higit pang paglago at pag-asa.
Noong panahon ni Helen Keller, meron na bang tinatawag na Braille?
Noong panahon ni Helen Keller, ginagamit na ang Braille bilang isang paraan ng pagbabasa at pagsusulat para sa mga bulag. Ang Braille ay naimbento ni Louis Braille noong 1820, halos 50 taon bago ipanganak si Helen Keller noong 1880. Nang dumating si Anne Sullivan sa buhay ni Helen, isa sa mga unang bagay na itinuro sa kanya ay ang paggamit ng Braille, pati na rin ang paggamit ng manual alphabet sa pamamagitan ng sign language. Sa pamamagitan ng Braille, nagawa ni Helen na magbasa ng mga libro, mag-aral, at makakuha ng mas malalim na kaalaman na tumulong ng malaki sa kanyang edukasyon at tagumpay. Ang Braille ay naging isang mahalagang kasangkapan para kay Helen Keller sa kanyang pag-aaral at patuloy na ginagamit ng mga bulag sa buong mundo hanggang ngayon.
So ganun pala. Mabuti na lang at naimbento na ang Braille sa panahon na yon. Salamat kay Louis Braille dahil sa kanyang imbento ay marami siyang natulungan hanggang ngayon.
Tama ka. Napakalaking tulong talaga ang imbensyon ni Louis Braille, hindi lamang kay Helen Keller, kundi sa napakaraming bulag na tao sa buong mundo. Ang Braille ay isang rebolusyonaryong paraan ng pagbibigay ng akses sa kaalaman at edukasyon para sa mga taong may kapansanan sa paningin. Dahil sa sistemang ito, nagkaroon sila ng kakayahang magbasa at magsulat, na siyang susi sa mas malawak na oportunidad at pag-unlad. Ang ganitong mga imbensyon ay nagpapatunay na kapag ang isang tao ay may malasakit at determinasyong makatulong, napakalayo ng mararating ng kanyang kontribusyon. Talagang salamat kay Louis Braille at sa kanyang inobasyon, patuloy ang pag-asa at edukasyon para sa mga bulag hanggang ngayon.
Maliban kay Helen Keller, pakibigyan mo kami ng mga kilalang dalawa o tatlo na tao na katulad niya na naging matagumpay din kung meron man.
Bukod kay Helen Keller, may ilan pang mga tao na, sa kabila ng kanilang mga kapansanan, ay naging matagumpay at nagsilbing inspirasyon sa marami. Narito ang tatlo na kilala at kahanga-hanga. Isa, Stephen Hawking. Isa sa pinakatanyag na siyentipiko ng modernong panahon, si Stephen Hawking ay may amyotrophic lateral sclerosis, isang degenerative disease na unti-unting nagpahina sa kanyang mga kalamnan hanggang sa hindi na siya makagalaw at nagsalita gamit ang isang speech-generating device. Sa kabila nito, nagpatuloy si Hawking na maging isang mahusay na physicist na kilala sa kanyang mga ambag sa theoretical na pisika at kosmolohiya. Ang kanyang aklat na A Brief History of Time ay naging tanyag sa buong mundo, at siya ay naging isang simbolo ng talino, katatagan at dedikasyon. Dalawa, Marlee Matlin. Si Marlee Matlin ay isang Amerikanang aktres na bingi mula pagkabata. Sa kabila ng kanyang kapansanan, nagawa niyang magtagumpay sa industriya ng pelikula at telebisyon. Siya ay naging kauna-unahang binging aktor na nanalo ng Academy Award for Best Actress para sa pelikulang Children of a Lesser God noong 1986. Si Matlin ay naging tagapagtaguyod din ng mga karapatan ng mga taong may kapansanan, lalo na ang mga bingi, at patuloy siyang lumalaban para sa pagkakapantay-pantay sa industriya ng entertainment. 3. Nick Vujicic. Si Nick Vujicic ay ipinanganak na walang mga braso at binti dahil sa isang bihirang kondisyon na tinatawag na Tetra-Amelia Syndrome. Sa kabila ng kanyang pisikal na kalagayan, naging isa siyang kilalang motivational speaker at may akda. Siya ay nagtatag ng organisasyong Life Without Limbs, na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga tao na lampasan ang kanilang mga limitasyon. Si Vujicic ay kilala sa kanyang mga talumpati tungkol sa pag-asa, pananampalataya at pagtanggap sa sarili. Ang mga taong tulad nina Stephen Hawking, Marlee Matlin, at Nick Vujicic ay nagpapakita na ang mga limitasyon ay hindi hadlang para sa tagumpay at impluensya. Katulad ni Helen Keller, sila ay mga halimbawa ng lakas ng loob at inspirasyon sa harap ng mga hamon sa buhay.
Maraming salamat sa muling pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman tungkol sa pinag-usapan natin. Sa susunod Bye for now.
Maraming salamat. Hanggang sa muli. Kita-kits ulit tayo sa muli nating kwentuhan. Bye!